Babae, brutal na pinatay ng nobyo sa lodging house sa Maguindanao del Norte. May balita dyan ang Star F M Cotabato.
Hustisya ang tanging sigaw ng mga kaanak ng isang babae matapos itong brutal na paslangin ng kanyang mismong nobyo gamit ang basag na bote sa loob ng isang lodging house sa bayan ng Parang sa Maguindanao del Norte. Ayon sa investigasyon ng Parang P N P, ang sospek ay tinatayang may edad na twenty-one anyos hanggang twenty-eight anyos, may taas na five five, payat at nakasuot ng puting t-shirt at itim na short. Batay sa paunang ulat ng kapulisan, nag-iinuman sa kanilang inupahang kwarto ang biktima at ang nobyo nito bago naganap ang insidente. Kalauna, nagkaroon umano ng mainit na pagtatalo ang dalawa na nauwi sa pagbabasag ng bote na narinig pa ng nasa reception area ng lodging house. Isang empleyado ng lodging house ang nakakita sa dugo ang sospek na mabilis na lumabas sa establishmento, ngunit hindi ito pinansin. Ilang sandali pa nakaamoy ng dugo ang mga empleyado kaya't kanila nang sinuri ang kwarto. Dito tumambad sa kanila ang bangkay ng babae na tadtad ng saksak mula sa basag na bote at nakabulaslas na ang bituka nito. Ayon sa pulisya, hinihinala ang motibo sa krimen ang pakikipaghiwalay ng biktima sa kanyang nobyo. Dagdag pa rito, natuklasan ng mga kaanak ng biktima na walang logbook at sira ang C C T V ng lodging house nang maganap ang insidente ayon sa naging eksklusibong panayam ng Star F M Cotabato sa kaanak nito. Sa ngayon, patuloy ang hot pursuit operations ng Parang P N P katuwang ang ten forty-first Regional Mobile Force Battalion upang matuntun at mapanagot ang tumakas na sospek.
Sa isang lodging house doon sa R P Linda. So, nag-check-in sila at around mga tanghali, magkasama sila doon. Tapos, doon sa naabutan namin doon sa crime scene is may mga bote doon. So, malamang naginuman din yung dalawa. So, habang naginuman sila, tapos may narinig yung mga tao na nasa labas ng lodging house na parang maingay, nagtatalo.
Okay.
Sumisigaw ata yung babae. Maya-maya, lumabas yung lalaki na duguan.
Okay.
May nakakita actually. Sa pakiramdaman nila, tapos parang may naamoy na rin sila na parang kakaiba, medyo amoy ng dugo. Sa kanila kinatok.
Hmm.
Nung kinatok nila, kinatok, hindi mabuksan. Walang bumubukas, walang nagsasalita. So napilitan sila na buksan talaga yon. So pagkabukas nila, yun nga, nakabulagta. Nakita nilang naabutan nila, nakabulagta yung biktima, yung babae.
At mula dito sa Bangsamoro Region, ako si Star D J Tom ng ninety-three point seven Star F M Cotabato para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!